Ako nga pala si Chupit. Student sa weekdays, barista naman sa weekends. So, ang una kong ginagawa kapag napasok is mag-o-open ng cafe at magwawalis dito sa harap namin. Pagitan pala kami guys ng pavilion at amihan. And after ko magwalis sa labas is mag-open ako ng ilaw at bintana. At ang una kong bubuhatin dito yung lamesa. So, nara yata yan guys. Sobrang bigat niyan. Sunod kong ilalabas yung upuan. Bali, dalawa yan. So, after ko naman sa dalawang yan, ay yung isa naming upuan naman. Bali, tatlo pa yung upuan na nasa labas. And after that is yung bintana. Yan, akala ko abot ko yung isa. Di pala. So, pinasok ko ulit. Then, yun, nag-open naman. And after ko dito sa labas, magwawalis naman ako sa loob. Para kapag malinis sa labas, dapat malinis din sa loob. So, after ko dito magwalis is maghuhugas ako ng kamay. Dahil yun dapat ang unang gawin kapag gagawa ng kape. Yan, punas na ako ng kamay. After ko maghugas, ay maglalagay ako ng beans dito sa grinder. Yan. Ang gamit pala namin guys na beans is Arabica. So, yun. Magagrind na ako dyan. So, yan. Nakapag-grind na ako ng beans. Napakabango niyan. So, yan. Pinump ko para yung natitirang beans ay matanggal. So, after nun, nag-scale na ako ng na-grind the beans. Bali, 18 grams pala yung ginagawa ko. Ayan. So, after ko naman, kinuha ko yung portafilter at ilalagay ko yung na-grind the bean. So, ayan, distributor. So, ayan. Pinump. And after mag-pump is yun. So, dito naman maglalagay ako ng condense. So, bali, 20 grams yung nilalagay kong condense. Ang tawag dito sa gagawin kong kape is Spanish latte na hot. So, yan. Binuksan ko yung scale. Then, dapat 0. Yan. So, yan. Binuksan ko na yung machine. And yan. Nag-e-extract na yung beans. Sobrang bango niyan, guys. So, yun dapat 30 lang yung tapos nun. So, yan. Nililinis ko yung portafilter.
So, pagkatapos ko linisin yung portafilter, maglalagay naman ako ng milk. So, ang gamit ko palang milk yan is Emborg. Sa Robinson ko siya nabili. Yan. So, next yun naman gagawin is, yan, hinalo ko naman muna yung extract na espresso at condense. So, after kong haluin, yan, hinalo-halo. Para sure talaga na nahalo siya. So, after ko mag-steam naman ako ng milk. So, nag-steam ako ng milk siguro mga 20 to 30 seconds. Yan. So, matagal pala siya. So, yun, after ko mag-steam, bubuhos na ako ng na-steam kong hot na milk. So, yan. Nag-pour ako. Una kong buhos, pangalawa, pangatlo, at pang-apat. So, at ito pala yung nagawa kong latte art. Yan. So, bali, apat na heart siya. So, yun guys. Maraming salamat.